Everyone, good morning. Today, karpintero. So, ituloy namin ni Habi tong ano, tong kubo namin na maliit. Maliit nga lang, pero malaki na ang nagastos. So, sana by March matapos na. So, hindi ako nakipag-oplandalos kasi mag-abot ako ng yero. So, kami lang dalawa ni Habi mag-ano. So, ito yung ano namin. So, yun yung si Habi. So, mamaya mag-aabot ako ng yero. Siyang magkabit, ako ang taga ano, taga abot ng ano, ng yero niya. So, may bahay sa ano, sa Isabela, kaso nga lang malayo doon. So, babiyahe ka pa ng eleven hours to Santiago to Ilocos. Ipinturahan ko tong mga galba na to kasi nga si Habi bumili ng sampung yero. So, ito binigay ni Auntie Ansing. So, ito yung iba na lang namin ilalagay kasi ang mahal ng yero. Ito pipinturahan ko lahat. Para yun pa ang gawain ni Habi. Sa akin naman, hindi man ako maarte sa mga trabaho. Kasi mula bata na ako ay nasanay na sa hirap. Finally, natapos ko na rin pinturan lahat ng aming yero, pero lahat yan hindi na ikabit ni Habi. Apat lang yung nailagay sa taas. Uh, yung mga iba ay gagawin namin kusina ni Habi.
The next day.
Hey guys! Ito na ang aming munting tahanan. Pintuan at bintana na lang kulang. Pwede na namin tira ng aking hubby. See you next time!